Guys, samahan nyo ako, vlog natin yan. So, uh, basta yan, dadalhin ko yan mamaya. Ako po mag-drive yan. Samahan nyo ako mamaya guys ha, yung mga gusto matuto magmaneho ng bus. Kaya yan, dadrive natin yan. Natin para para matuto na kayo magmaneho. Para di yung panoorin yung mga vlog ko at sa mga susunod ko pa na vlog. May mga naka-line up na ako sa playlist kung gusto niyo mapanood yung iba ko pang vlog. Meron na yan. Pinoy Lover Bus T V. E Rances Vlog Official. Subscribe nyo na rin guys yung subscribe button ko yan. Eh, yun lang ang hihilingin ko sa inyong pabor na uh, ma-subscribe man lang ako. Sa harap. Ayan. Ayan. Ah, guys, uh, banyo ko. Uh, alis na tayo. Dito tayo sa loob ng bus. Wala yung ballpen ko. Pirma ko muna yung trip ticket.
Sir, may tubig kayo dyan.
La, la sir, tubig daw.
Tubig po. Meron. Kaso ano, nawasa. Nawasa ang tubig namin dito, sir. Okay lang? Ewan, tayo sa parang tayo tawagin mo baka. Sir!
Konti lang.
Dahil lang.
Isang baso lang.
Eh, si. Ika. Eh, si tatay ng tubig, oh.
Naayos na.
Sabi ko meron kami, nawasa. Yan, oh. Ito.
Meron dyan, criminal water.
Ikaw talaga. Nawasa yan. Oh.
Konti lang, sir.
Oh.
Konti lang.
Ay, hindi mo, konti lang, isang kutsara.
Isang baso lang.
Ah, uh, talaga. Okay, sa basta tayo pagka magmamaneho na tayo, ha. Ah, uh, sign of cross tayo.
Wala tayong kasamang diatabs nito tayo, ha?
Ito tayo. Ako seatbelt.
Kasama ako sa pag-unlad.
Ayan, nakapak ako sa preno guys ha. O, pinto para wala malaglag. Sasara. Ayan. Apak sa preno. Apak sa clutch. Bitaw na maxi brake.
Apak sa deck.
Cambio segunda. Signal light kaliwa. Ayan. Ayan ha guys.
Kanan.
Ingat lang.
Kanan.
Ayan. Ayan.
Tapak sa brake.
Dahan-dahan lang ha, huwag kayo tututok sa mga ganyan. Bigla na hinto yung mga bus na yan. O yan, ilipat natin sa kabila. Ayan, nakaharap na yan guys. Para makita niyo yung dinadaanan natin. Tercera. Sana malinaw yung kuha natin. Kasi pangit sa video yung medyo madilim kasi. Tingin sa tagiliran, sa kanan. Kung mayroong overtake, ayan, mayroong B T G. Ah, alog talaga, oh, mga lubak. Tayo sa Philcoa. Ah, pag nagda-drive, eh, tanggalin na yung mga kaba-kaba na yan. Kahit konti para hindi ma-distract yung isip natin sa pagmamaneho. Ingat lang sa pagmamaneho kasi dito sa city operation, dito, napakarami sasakyan. Kaliwat kanan, harapan, may mga overtake na motor. Ingatan natin yan. Eh, makukulit yan mga motorista na yan.
Tubig, radiator, lahat, battery. Ah, condition lahat. Bago yung biyahe. Para iwas sa aberya. Ayan, oh, ganda na ano, oh. M R T seven station, oh. Kita nyo yun guys, oh. Mga gumagawa, oh. Ayan, sobrang taas ng hagdanan nila. Ganda niya pag nagawa niya. Kaya sana gumanda na ang Pilipinas at buhay ng mga mamamayan gumanda na rin. Kaya sana magmura na yung sibuyas. Saint Peter, River! Ah, dito, dito. Tingin po sa kanan, ha. Daanan po ng bike yan, saka motor. Para hindi mabangga. Ah.
Yun, katis.
Okay, ingat.
Sa simbahan, Saint Peter, sign of cross tayo. Hindi tayo nakakalimot sa Panginoon Diyos. Uh, iniingatan tayo sa bawat biyahe natin. Ay, Paper Road.
Teka, may text ba ito?
Opo, tatay, Litex po.
Hindi pa daw yung text sa kabila doon.
Ito yung intersection ng Filinvest. Filinvest, Maklang. Eh. Sige po sa kanan ha, baka may lumusot na motor.
Ayun. Salamat po.
Eh. Masakay wala.
Nakita nyo yan guys, guhit-guhit, pedestrian lane po yun. So may nakita po tayong tatawid doon. Kailangan po natin padaanin yun. Patawirin po natin. Yan ang ibig sabihin ng putol-putol na guhit na yun.
Nasaan?
Uh, Batasan High School, Batasan Hills. Ah, pag uh, medyo may edad na dahan-dahan lang kasi baka matapilok sa hagdanan. Tapos titingin sa kanan, baka may lumusot na motor.
Gulong si nanay, hindi kaya.